May aaminin ako sa'yo, hindi ka binabaliwala dahil mahina ka. Hindi ka rin hindi pinapansin dahil walang halaga ang nararamdaman mo. Ang totoo, mas nararamdaman ka nila. Mas iniisip ka nila, mas naaapektuhan sila. Kapag mas pinipili mong wala kang gawin, parang kabaligtaran, hindi ba? Sa mundong ito na laging nagtutulak sa atin na habulin, magsalita, magpaliwanag, magpakitang gilas, minsan ang pinakamalakas na sandata ay ang pananahimik, ang pagpipigil, ang hindi paghabol. At alam ko nararamdaman mo ito. Yung gutom na tumakbo, maghabol, magsabi ng huwag kang umalis. Pero sa kaibuturan ng puso mo, alam mong kapag ginawa mo yon, mas lalo kang mawawala. Pero bago tayo tuluyang pumasok sa mas malalim na usapan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga susunod nating uploads ay palagi kang updated. Dito, sama-sama nating hinuhubog ang isip at kaluluwa gamit ang mga aral ng Stoicism at pilosopiya, mga kaisipang hindi lang nagbibigay ng aliw, kundi nagbibigay ng lakas para harapin ang matitinding laban sa buhay. Number one. Ang kapangyarihan ng hindi pagkilos. Isipin mo to. Isang ilog na malakas ang agos. Kapag pinilit mong sagupain ito, mas lulubog ka. Kahit anong sipa, kahit anong laban, hindi mo matatalo ang likas na lakas ng tubig. Pero kapag hinayaan mo, kapag natutunan mong sumabay at magtiwala sa daloy, doon ka makakatawid. Ganoon din sa relasyon, sa pag-ibig, at kahit sa mga taong gusto mong makuha ang atensyon. Ang likas na ugali ng tao ay maghabol sa kung ano ang nawawala. Kapag naramdaman mo na lumalayo sila, kusang sumusunod ang katawan at isip mo sa paghabol, parang takot na takot kang maiwan. Pero ang hindi mo namamalayan, sa bawat paglapit mo, mas lumalayo sila, tulad ng isang ibon na kinulong sa kamay mo. Kapag lalo mong hinigpitan, mas nagpupumiglas. Kapag hinayaan mong makalipad siya, may posibilidad na kusa siyang bumalik. Ang hindi pagkilos, ang hindi paghabol, ay hindi kahinaan. Sa katunayan, ito ang pinakamahirap gawin, sapagkat nangangahulugan ito ng pagtitiwala, hindi sa kanila, kundi sa sarili mo. Kung hindi mo sila hahabulin, baka mawala sila. Oo, posible. Pero mas matakot ka sa mas malaking panganib, na sa kahahabol mo, ikaw mismo ang mawala sa sarili mo. Number two, respetuhin ang sarili bago sila. Narinig mo na ba ang sinabi ni Nietzsche? Hindi ang kawalan ng pag-ibig ang masakit, kundi ang kawalan ng respeto. Isipin mo ng mabuti ang bigat ng linyang iyon.
Maraming tao ang iniiyakan hindi dahil iniwan sila, kundi dahil sa proseso ng paghabol, sa proseso ng pagmamakaawa, sa proseso ng walang tigil na pagpupumilit, unti-unti nilang isinuko ang respeto sa sarili. At kapag nawala ang respeto, doon nagsisimula ang tunay na sakit. Dahil paano ka mamahalin ng iba kung hindi mo kayang ipakita na may halaga ka rin? Sa Stoicism, inuulit-ulit ang prinsipyong ito. Ang hindi mo kontrolado, huwag mong pilitin. Hindi mo kontrolado ang iniisip ng iba. Hindi mo kontrolado ang tibok ng puso nila. Hindi mo kontrolado kung pipiliin ka nila bukas o hindi. Pero may isang bagay kang hawak, ang kilos mo. At dito makikita ang totoong lakas. Kapag pinili mong panindigan ang sarili mo, kahit nangangahulugan ito na tatahimik ka, na hahayaan mong lumayo sila, na hindi ka gagawa ng kahit anong eksena para lang manatili sila. Ito ang respeto. Hindi ito nakukuha sa salita kundi sa gawa. At ang pinakaunang tao na dapat mong bigyan ng respeto ay ang sarili mo. Kaya tanungin kita, sa huling beses na hinabol mo siya, para kanino ka ba talaga kumilos? Para ba sa kanya? O dahil hindi mo matiis na makita ang sarili mong nag-iisa? Kung para sa kanya lang, iyon ang problema. Dahil kung wala na siya, mawawala rin ang dignidad mo. Pero kung kumilos ka para panindigan ang sarili mong halaga, kahit wala siya, nananatili ka. At doon magsisimula ang pagbabago. Number three, ang katahimikan ni Marcus Aurelius, isang emperador sa Roma, ang madalas na binabanggit sa Stoicism, si Marcus Aurelius. Kung tutuusin, hawak niya noon ang pinakamalaking kapangyarihan sa mundo. Isang utos niya lang, libu-libong sundalo ang gagalaw. Isang salita lang, buhay ng isang tao ang magbabago o matatapos. Pero bakit hanggang ngayon, higit dalawang libong taon na ang nakalipas, siya pa rin ang simbolo ng isang leader na hindi lang makapangyarihan, kundi marangal? Ang sagot, ang katahimikan niya. May pagkakataon noon na binatikos siya ng sarili niyang mga opisyal. Imbes na magalit, imbes na ipahiya o patayin ang mga ito, pinili niyang manahimik. Pinili niyang ipakita na ang dignidad ay hindi nasusukat sa pagsigaw o paghihiganti. Ito ang kakaiba. Hindi ibig sabihin ng pananahimik ay wala kang lakas. Sa katunayan, ang pananahimik ang mismong nagpapalakas sa iyo. Dahil kapag kaya mong hindi mag-react, ipinapakita mo na hindi ka alipin ng emosyon, hindi ka alipin ng takot, hindi ka alipin ng kagustuhan na manalo sa maliit na laban. Ikaw man ngayon, baka pakiramdam mo kapag hindi ka nagparamdam makakalimutan ka. Kapag hindi ka nag-chat, hindi ka nagpakita, baka isipin nilang wala ka na. Pero isipin mo ito, kung isang emperador na may hawak ng kapalaran ng imperyo ay piniling manahimik at igalang ang sarili, bakit hindi mo rin kayang gawin sa sarili mong buhay? Ang katahimikan ni Marcus Aurelius ang nagpapatunay na minsan, mas malakas ang presensyang hindi nakikita kaysa sa presensyang pilit na ipinaparamdam. At baka iyon din ang sagot sa iyo ngayon. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo. Dahil ang dignidad, hindi kailanman sumisigaw, lagi lang itong nararamdaman. Number four, ang hindi komportableng katotohanan. Ngayon, ito ang masakit. Minsan, kahit anong katahimikan ang gawin mo, hindi nila mararamdaman ang pagkawala mo. Minsan, totoo ngang mawawala ka sa isip nila at hindi sila babalik. At ito ang katotohanang hindi komportable, pero kailangan mong tanggapin. Hindi mo mapipilit ang isang taong ayaw manatili. Minsan iniisip natin na may sikreto, may diskarte, may tamang kombinasyon ng salita at kilos para mapasa atin ang gusto natin. Parang iniisip mo na kung gagawin mo lang ang no contact, kung magiging tahimik ka lang, babalik siya. Pero hindi iyon laging totoo. Machiavelli mismo ang nagsabi, "It is better to be feared than loved if you cannot be both." Pero higit pa roon, mas mahalagang aral ang dala nito. May mga bagay na hindi mo pwedeng kontrolin, lalo na ang puso at isip ng ibang tao. At baka masakit itong tanggapin. Pero kapag natutunan mong bitawan ang ilusyon ng kontrol, doon ka nagiging malaya. Dahil isipin mo, gaano karaming gabi na ba ang inubos mo kakaisip kung paano siya babalik? Gaano karaming mensahe ang halos isulat mo pero hindi mo pinadala? Gaano karaming what if ang pinapasan mo hanggang ngayon? Ang totoo, habang mas pinipilit mong hawakan ang isang taong ayaw manatili, mas lalo mong pinapahirapan ang sarili mo. Parang buhangin sa kamay. Kapag hinigpitan mo, mas mabilis itong dumudulas at nawawala. Kaya nga ang Stoics laging nagpapaalala, huwag kang mabuhay sa ilusyon na lahat ng bagay ay hawak mo. Hindi mo hawak kung babalik siya. Hindi mo hawak kung mamahalin ka niya ulit. Pero may hawak ka, ang sarili mo. At sa pagtanggap na iyon, doon mo makikita na minsan, ang tunay na lakas ay hindi na sa paghawak, kundi na sa pagpapakawala. Number five, ang tunay na kalaban, sarili mo. Bakit ka ba takot na hindi ka pansinin? Bakit ba parang may humahabol sa dibdib mo tuwing hindi siya nagre-reply? Bakit parang may nawawala sa'yo kapag hindi ka pinapansin ng taong gusto mo? Kung iisipin mo ng mabuti, ang takot na yan ay hindi talaga tungkol sa kanila. Tungkol iyan sa sarili mo. Ang tao natural na naghahanap ng kumpirmasyon. Nais natin maramdaman na mahalaga tayo, na may nakakakita sa atin, na may nagmamahal sa atin. Pero kapag ang tingin mo sa sarili mong halaga ay nakasalalay lamang sa atensyon ng iba, para kang nagtatayo ng bahay sa buhangin. Isang hampas lang ng alon, guguho. Plato once said, "The greatest victory is to conquer yourself."
At kung susuriin mo, ang pinakamahirap talunin ay hindi ang ibang tao, kundi ang sarili mong ugali, ang sarili mong kahinaan, ang sarili mong takot. Maraming tao ang natatalo hindi dahil iniwan sila, kundi dahil sa sariling isip nila. Iniisip nila, hindi ako sapat. Siguro may kulang sa akin. Siguro kaya niya ako iniwasan kasi may mas mabuti kaysa sa akin. At doon, bago pa man magsimula ang laban, natalo ka na. Isang halimbawa, isipin mo ang isang gladiator sa Colosseum. Nakaharap niya ang mabangis na leon, pero bago pa man magsimula ang laban, kinumbinsi na niya ang sarili niyang matatalo siya. Ano ang mangyayari? Hindi na siya lalaban ng buong tapang. Kahit wala pang nangyayari, natalo na siya sa loob niya. Ikaw man, kapag pinayagan mong ang halaga mo ay nakabase lamang sa isang tao, wala ka ng kalayaan. At dito mo dapat tanungin ang sarili mo. Ano nga ba ang tunay kong kalaban? Siya ba? O ang sarili kong takot na hindi ako sapat? Kaya nga minsan, ang katahimikan ay hindi lang laban-laban sa kanya, kundi laban sa sarili mo. Kapag natutunan mong pigilan ang sarili mong ugali na maghabol, doon mo mapapatunayang kaya mong maging buo kahit wala sila. Number six. Ang batas ng pagnanais. Parang apoy at hangin ang relasyon ng tao sa pagnanasa. Kapag mas hinipan mo ang apoy, mas mabilis itong mamamatay. Pero kapag hinayaan mo siyang magliyab sa sarili niyang bilis, mas lumalakas siya. Ganito rin sa tao. Kapag masyado mong hinabol, mas lalo silang lumalayo. Kapag masyado mong ibinuhos ang sarili mo, nawawala ang misteryo, nawawala ang halaga. Pero kapag marunong kang umatras, kapag marunong kang manahimik, doon nila nararamdaman ang bigat ng pagkawala mo. May isang konsepto sa psikolohiya na tinatawag na reactance theory. Ang ibig sabihin nito, kapag naramdaman ng tao na may bagay na inaagaw o nawawala sa kanila, mas tumitindi ang pagnanais nila dito. Isipin mo na lang, kapag may laruan ang isang bata na hindi niya pinapansin, pero biglang inagaw ito ng isa pang bata, ano ang nangyayari? Biglang nagiging mahalaga ang laruan, hindi dahil sa laruan mismo, kundi dahil may nawala sa kanya. Ganun din ang tao. Kapag lagi kang available, kapag lagi kang nandyan, akala nila hindi ka nawawala. Hindi nila nararamdaman ang bigat ng presensya mo. Pero kapag bigla kang tumahimik, bigla kang nawala, doon nila mararamdaman na hindi ka pala basta-basta mapapalitan. Machiavelli once observed that people value more what is taken from them than what is freely given. Kaya minsan, ang hindi pagbibigay ng atensyon ay mas nakakapukaw kaysa sa sobra-sobrang atensyon. Pero tandaan mo, hindi ito laro. Hindi ito tungkol sa strategy para lang siya mahulog muli. Ang tunay na aral dito ay mas natututunan mong ilagay ang halaga mo sa tamang lugar. Kapag kaya mong huwag habulin, ipinapakita mo na kaya mong mabuhay nang hindi nakatali sa kagustuhan ng iba. At dito nagsisimula ang tunay na kalayaan. Kapag mas hindi mo sila hinahabol, mas natututo kang habulin ang sarili mong kapayapaan. Number seven. Ang tunay na lakas ay kalayaan. Madalas mong marinig ang salitang no contact. Para bang ito na ang magic formula na kapag sinunod mo, kusa na lang babalik ang taong gusto mo. Totoo, minsan gumagana ito. Pero ang problema, maraming tao ang maling dahilan kung bakit nila ito ginagawa. Marami ang gumagawa ng no contact bilang laro, parang taktikang pang-ego. Kapag hindi ako nagparamdam, mababaliw siya. Kapag hindi ako nag-reply, hahanapin niya ako. Pero isipin mo ito. Kung ang katahimikan mo ay ginagamit mo lang para manipulahin siya, hindi mo pa rin talaga hawak ang kapangyarihan. Bakit? Kasi nakatali pa rin ang kilos mo sa reaksyon niya, hindi ka pa rin malaya. Ang tunay na lakas ng pananahimik ay hindi dahil may gusto kang patunayan, kundi dahil wala ka nang kailangang patunayan, hindi dahil gusto mong kontrolin ang emosyon ng iba, kundi dahil natutunan mong kontrolin ang sarili mong emosyon. Marcus Aurelius once wrote, "You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength." Kapag natutunan mong hindi ka nakatali sa ginagawa o iniisip nila, doon mo matatagpuan ang totoong kapangyarihan. Tingnan mo, gaano kadaling masira ang araw mo kapag hindi siya nag-chat? Gaano kabilis mabago ang mood mo kapag hindi siya nagparamdam? Kapag ganito ka pa rin, hindi ka malaya. Para kang alipin ng mga notifikasyon, bilanggo ng mga seen zoned. Pero kapag kaya mong sabihin sa sarili mo, oo, mahalaga siya pero hindi siya ang magdidikta ng halaga ko, doon mo makikita kung gaano ka kalakas. At ito ang pinakamalalim na aral. Ang tunay na pagmamahal ay hindi desperado. Kapag kaya mong pakawalan, kapag kaya mong tanggapin na pwede siyang mawala, doon lang masasabing totoo ang pagmamahal. Dahil paano magiging tunay ang pagmamahal kung nakatali ito sa takot? Kalayaan, yan ang sukatan ng lakas. Hindi kung gaano karaming tao ang kaya mong pilitin na manatili sa'yo, kundi kung gaano ka kalaya kahit wala sila. At kapag nakita ng ibang tao na malaya ka, na hindi ka desperado, na buo ka kahit wala sila, doon sila mas lalong naaakit dahil ang kalayaan ay nakakahawa at ang taong malaya ay laging may misteryo. Laging may presensya, laging may bigat. Kaya kung gusto mong makita kung nasaan ang tunay na lakas, tanungin mo ito. Malaya ka ba? O nakatali ka pa rin sa kagustuhan ng isang tao? Kapag natutunan mong piliin ang kalayaan, masusurpresa ka. Hindi lang sa kung paano sila bumabalik, kundi kung paano ka rin unti-unting bumabalik sa sarili mo. Number eight. Ang pinakamahalagang tanong. Ngayong narinig mo na lahat ng ito, ang katahimikan, ang respeto sa sarili, ang pagtanggap sa hindi mo kontrolado, ang tunay na kalaban na nasa loob mo, at ang kalayaang dala ng pananahimik, dumadating tayo sa pinakamahalagang tanong. Mas pipiliin mo bang habulin sila kahit kapalit nito ang pagkawala ng sarili mo? O mas pipiliin mong panindigan ang dignidad mo kahit pa mawala sila?
Ito ang crossroads na madalas nating iniiwasan. Dahil mas madaling habulin kaysa maghintay. Mas madaling magpadala ng mensahe kaysa manahimik. Mas madaling kumapit kaysa pakawalan. Pero isipin mo ito, anong klaseng relasyon ba ang gusto mo? Yung nakabase sa takot na mawala siya o yung nakabatay sa kalayaan na kahit mawala man siya, hindi mawawala ang halaga mo? Kung aalis sila, hayaan mo. Kung babalik sila, tatanggapin nila ang bago at mas matatag na ikaw. At kung hindi sila bumalik, hindi rin naman mawawala ang tunay mong halaga dahil sa huli, ang hinahanap mo pala ay hindi sila. Ikaw ang matagal mo nang hinahanap. Ikaw ang matagal mo nang hinahabol. At kapag dumating ang araw na iyon, na natagpuan mo ang sarili mo, na kaya mo nang tumayo ng buo, na kaya mo nang hindi habulin kahit sinong tao, doon mo malalaman kung ano talaga ang ibig sabihin ng pagmamahal. Sa lahat ng ito, baka iisa lang ang tanong na dapat mong dalhin kapag tapos na ang video na ito. Sino ako kung wala siya? Kung ang sagot mo ay wala ka, ibig sabihin matagal mo nang isinuko ang sarili mo. Kung ang sagot mo ay kaya mo pa ring tumayo, ibig sabihin, nahanap mo na ang kalayaan na matagal mo nang hinahanap. Minsan ang presensya ay hindi nasusukat sa dami ng salita, kundi sa bigat ng pananahimik, hindi sa paulit-ulit na pagpaparamdam, kundi sa lakas ng pagkawala, at hindi sa dami ng habol, kundi sa dignidad ng pagtigil. Kaya nga sinasabi ng mga Stoic, kung anuman ang mawala sa'yo, ibalik mo ito sa kalikasan. At kung anuman ang maiwan sa'yo, alagaan mo. Kapag natutunan mong tanggapin na ang buhay ay laging puno ng pag-alis at pagdating, doon ka magiging malaya. At kapag malaya ka na, wala nang tao, wala nang relasyon, wala nang kawalan ng makakabasag sa'yo. At baka sa pananahimik mo, sa dignidad na dala ng hindi paghahabol, doon nila mararamdaman ang lahat ng hindi mo kailangang sabihin. At kung bumalik man sila, hindi dahil hinabol mo sila, kundi dahil nakita nila ang halaga mo, na kahit wala sila, nananatili ka. At kung hindi sila bumalik, hindi rin naman ikaw ang nawala. Ikaw ang natagpuan mo. Kung naramdaman mong tumama sa iyo ang mga sinabi ko, kung may mga bahagi ng video na parang ikaw ang tinutukoy, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Lahat tayo dumadaan sa ganitong laban, ang labang hindi palaging nakikita ng iba, kundi sa loob mismo ng ating isipan. At kung gusto mong patuloy na paalalahanan ang sarili mo ng mga ganitong aral, mga katotohanang hindi madalas sabihin, pero kailangan mong marinig, huwag mong kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa channel. Dahil dito, lagi kang may kasamang boses na magpapaalala sa iyo na kaya mong maging buo kahit mag-isa. I-share mo rin ito sa isang kaibigan na tingin mong kailangan makarinig ng ganito ngayon. Baka ito na ang mensaheng matagal na nilang hinihintay. At gaya ng lagi kong sinasabi, manatiling matatag, manatiling totoo at higit sa lahat, manatiling malaya. Hanggang sa susunod, simple pero stoic.